Magandang araw, mga kalipon. Nandito pa rin po tayo, buwan ng Agosto, pagdiriwang ng buwan ng wika at kasaysayan. Ito po ang inyong kalipon, Sir Joseph P. De La Cruz. Meron akong mahalagang nakitang anunsyo na ipinalabas ng pamahalaang lokal at ng pamahalaang nasyonal. At ang anunsyo ay tungkol sa mga petsa na sumusunod: August 21, August 25, at August 30. Ano kaya ang nilalaman ng mga deklarasyon na ito bilang isang non-working holiday? Ang mga petsa na to ay August 21, Ninoy Aquino Day; August 25, National Heroes Day; at August 30, Marcelo H. Del Pilar Day. Ang August 21 at August 25 ay idineklarang non-working holiday base sa Proklamasyon 727. Samantalang ang August 31 naman ay naging non-working holiday. Ang batayan nito ay ang Republic Act 7449. Bakit nga ba nagdideklara ng non-working holiday ang gobyerno? Ito ay para magbigay halaga sa mga tradisyon at kultura na taglay ng ating bansa at magbigay pagpapahalaga sa mga okasyon, lalong-lalo na ang relihiyosong okasyon. At siyempre, sa ating mga bayani at mahalagang pangyayari sa bansa na sila'y mabigyang halaga. At siyempre, ang ating mga manggagawa upang magkaroon sila ng takdang araw na pahinga. Subalit, kahit na ito ay non-working holiday, ay pwede pa rin silang papasukin ng kanilang employer. Yun nga lang, kailangan ay sang-ayon ang manggagawa at ito ay mabibigyan nila ng incentives o insentibo sa kanilang pagsiserbisyo. Pero sa mga empleyado ng gobyerno, liban sa mga pulis, sundalo, doktor at nurses sa mga publikong ospital, ay pahinga sila sa kanilang pagsiserbisyo. Muli, ito ang inyong kalipon, Sir Joseph P. De La Cruz, bilang kasama sa lipunan na nagsasabi, alamin niyo ang inyong karapatan.
Bilang bahagi ng ating pagtalakay sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika at Kasaysayan, magkakaroon tayo ng mga pagtalakay tungkol sa mga petsa na ito. Sa August 21 bilang Ninoy Aquino Day, sa August 25 bilang National Heroes Day, at August 30 bilang Marcelo H. Del Pilar Day. Hanggang sa muli, mga kalipon!